Ang Maybangkal Elementary School SPED Center ay nagsimula ng taong 1996 pa. Marami kaming naging estudyante na ng una, nagmula pa sa iba't ibang bayan dahil ang Maybangkal Elementary School SPED Center ay isa sa unang mga SPED schools dito sa buong Rizal.
8 years na po kami rito. Araw-araw naghahatir. Ang mga teacher po rito ay mababait. Lahat po sila maunawain sa mga batang ganito. At rito po ay wala akong nakikitang bata na binubuli yung aming mga apo, mga anak. Napakaganda po rito.
Thank you, Miss Glenda.